Yeah, mga kadiskarte. <clears throat> Di tayo makapag-unload dahil maulan. Ayan. Shout out. It's raining here. It's raining in Cavite. Hindi ka ba nalalamig? Ayan, mga kadiskarte natin ng mga nakamotor, oh. Masilong muna sila dito sa istasyon. Dito tayo sa ano, Dasmariñas. Ayan, may all home doon, oh. Ano yan? Aguinaldo Highway yan. Yung doon pa Tagaytay. Papalapala doon. Yung dito pa Bacoor. <clears throat> Yan po yung mga nasa biyahe po ngayon, kasalukuyang nasa biyahe, ingat-ingat po. Maulan. Madulas ang kakalsadahan. Shoutout po, ingat lagi sa biyahe. Always ride safe and let's keep on trucking. Keep on driving.